Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Virgo para sa Mayo 23, 2025. Sa araw na ito na puno ng sigla at lalim, ang enerhiya na bumabalot sa iyo ay may dalang makalupang halina na likas sa iyong pagkatao, isang uri ng alindog na hindi kailanman mapagkakaila, at may kakayahang akitin ang sinuman sa paligid mo. Ang halinang ito ay hindi lamang panlabas kundi mas malalim pa, nagmumula ito sa iyong kakayahang mag-isip ng malalim, kumilos ng may layunin, at magmahal ng buo. Sa araw na ito, ang iyong presensya ay parang magneto na humihila sa iba, hindi dahil sa ingay o pagpapakitang gilas, kundi sa tahimik ngunit matatag mong enerhiya. Sa gitna ng kapaligirang puno ng tensyon at apurahan, naroroon ka, buo, kalmado, at tila ba isang matibay na puno sa gitna ng unos. Ngunit sa ilalim ng araw na ito na puno ng alab at emosyon, maaaring maramdaman mo ang bugso ng pagkainip, isang uri ng pag-udyok mula sa mga salungatang damdamin o hindi pagkakaintindihan sa mga taong malapit sa iyo. Minsan, ang maliliit na pagkukulang o hindi inaasahang salita mula sa minamahal ay nagiging mitsa ng hinanakit. Ngayong araw, maaaring makaranas ka ng bahagyang pagkadismaya mula sa isang taong mahalaga sa iyo. Ang emosyon mong ito ay hindi dapat ikubli, ngunit hindi rin ito dapat hayaang pumutok na parang bulkan. Ang iyong likas na pagkamasinop sa damdamin at pag-iisip ay dapat gamitin upang suriin ang iyong nararamdaman sa halip na padalos-dalos na magsalita. Bago ka magbitaw ng salita o maglabas ng hinaing, huminga muna ng malalim at suriin kung ito ba ay may saysay o ito lamang ay bugso ng damdamin. Ang pagdaramdam ay bahagi ng pagiging tao, at sa araw na ito, hinihikayat kang yakapin ito hindi bilang kahinaan kundi bilang pagkakataon upang mas maunawaan mo pa ang iyong sarili at ang mga taong mahalaga sa iyo. Kapag may nasaktang damdamin, madalas nating nais na ipagtanggol ang ating sarili sa pamamagitan ng galit o paglayo. Ngunit sa halip, gamitin mo ang kakayahan mong magmuni at magbalik-tanaw, isa ito sa pinakamalakas mong sandata bilang isang Virgo. Sa pamamagitan ng tahimik na pagninilay, malalaman mong ang disappointment ay maaaring maging pintuan patungo sa mas malalim na koneksyon, kung ito'y mapanghahawakan ng may habag, pang-unawa, at kapanatagan. Ngayong araw, paalalahanan mong huwag hayaang ang mga alon ng galit, iritasyon, o frustration ay maging sanhi ng hidwaan. Hindi mo kailangang sumabay sa ingay ng kaguluhan. Sa halip, manatili ka sa iyong gitna, ang kalmadong bahagi mo na kilala sa pagtalima sa katotohanan at pagnanais ng kaayusan.
Ang pagiging mapanuri at mahinahon mo ang magbibigay liwanag sa mga hindi malinaw na sitwasyon. Huwag mong hayaang ang init ng damdamin ay maging balakid sa pag-unlad ng iyong relasyon. Maging ang iyong katawan ay maaaring makaramdam ng tensyon, kaya't mainam na magsagawa ng mga makalupang gawain tulad ng paglalakad sa kalikasan, pagtatanim, o simpleng pag-upo sa isang tahimik na lugar upang maramdaman muli ang iyong koneksyon sa sarili. Ngayong araw ay pagkakataon para masuri mo rin ang iyong mga tagumpay, hindi upang pagyayabang kundi upang itanong sa sarili kung ito ba ay tunay na nagpapasaya at nagbibigay saysay sa iyo. Madalas tayong madala ng ideya ng pagkamit nang hindi natin naiisip kung ang mga tagumpay bang ito ay umaayon sa ating tunay na hangarin sa buhay. Maaaring may mga tagumpay kang narating na sa panlabas ay kahanga-hanga, ngunit sa puso mo ay may kulang. Kaya't itanong mo sa iyong sarili, ito ba talaga ang gusto kong landas? Huwag matakot baguhin ang direksyon kung kinakailangan. Ang tunay na tagumpay ay hindi lamang nasusukat sa dami ng parangal o yaman, kundi sa kung gaano ito kaakma sa iyong mga paniniwala, kaligayahan, at katahimikan ng loob. Ang maswerteng kulay para sa iyo ngayon ay berde, kulay ng paglago, balanse, at katahimikan. Ang berde ay nagsasagisag ng koneksyon sa kalikasan at sa natural na daloy ng buhay. Suotin mo ito o ilagay sa paligid mo upang manatili kang nakaangkla sa kasalukuyan. Ang maswerteng numero mo ay 7, 12, at 23. Ang mga numerong ito ay may malalim na kahulugan. Ang 7 ay numero ng espiritualidad at panloob na kaalaman, ang 12 ay sumasagisag ng pagkakumpleto, at ang 23 ay paalala na nasa iyong mga kamay ang kapangyarihan upang baguhin ang iyong realidad. Ang maswerteng gawain mo ngayong araw ay ang pagsusulat sa journal ng iyong saloobin, isang mapanlikhang gawain na maaaring magbukas ng mga damdaming matagal mo nang kinikimkim. Maaari ka ring maglinis ng iyong personal na espasyo upang maibalik ang enerhiya ng kaliwanagan at kaayusan. Sa pagtatapos ng araw na ito, dalhin mo ang mga natutunan mong aral mula sa mga damdaming lumitaw, maging ito man ay pagdaramdam, pagmumuni, o muling pagkilala sa sarili mong halaga. Ang bawat emosyon na iyong nararamdaman ay gabay sa mas malalim mong kaalaman, at habang mas pinakikinggan mo ang sarili mong tinig, mas nagiging malinaw ang direksyong iyong tatahakin. Ang iyong pagkatao ay may likas na talino, hindi lamang sa lohika, kundi sa pag-unawa ng masiselang galaw ng damdamin ng tao. Sa gitna ng mga hamon, lagit-laging nasa iyong loob ang liwanag na hindi kailanman napupundi. Hindi mo kailangang madaliin ang lahat, ang tunay na kapayapaan ay dumadaloy sa mga hakbang na may kababaang loob at may lalim. Manatiling tapat sa iyong sarili, at huwag kalimutang ang pagiging mapag-isip at mapanlikha mo ay hindi kahinaan kundi isa sa pinakamahalaga mong lakas. Sa pagtatapos ng araw na ito, yakapin mo ang katahimikan bilang biyaya, at ang bawat emosyong dumarating bilang paanyaya tungo sa mas malalim na pagkilala sa sarili. Patuloy kang lalago, hindi sa pamamagitan ng pagsunod sa ingay ng mundo, kundi sa tahimik na hakbang ng isang pusong handang umunawa at magmahal.
Sa kabuuan, ang araw na ito ay para sa iyo, isang paanyaya sa mas malalim na koneksyon, sa mas matatag na pananaw, at sa isang buhay na hindi lamang maayos sa panlabas kundi payapa rin sa kalooban. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.